Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Nasa 884 internally displaced persons sa Marawi City ang target beneficiaries ng seed capital mula sa Bangsamoro Sagip Kabuhayan Program ng BARMM Marawi Rehabilitation Program. Bilang bahagi ng BSKP program na isang inisyatiba sa ilalim ng BARMM MRP, nakatanggap ng halagang 15,000 pesos bawat isa ang 884 na bilang ng mga benepisyaryong IDPs. Inilunsad ang distribusyon nito lamang Martes, February 25, 2025 sa Marawi City Hall Covered Court, Bangon, Marawi City. Ang naturang inisyatiba ay naisakatuparan sa pamamagitan ng Sanib Puwersang Lakas at koordinasyon ng Ministry of Social Services and Development or MSSD at BARMM MRP. Layon ng BSKP na bigyan ng kapangyarihan ang mga IDPs sa aspeto ng ekonomiya, mabigyan sila ng kakayahang maging self-sufficient at magkaroon ng ambag sa muling pagbabagong buhay ng lungsod ng Marawi. Ayon sa MSSD, patuloy pa rin ang payout na kanilang isinasagawa para sa mga susunod na batch ng BSKP sa ilalim pa rin ng BARMM MRP. Sa kasalukuyan, umabot na sa 4,911 IDPs ang nakatanggap ng parehong halaga para mas mapalawig pa ang kanilang micro-enterprises, isang hakbang patungo sa isang long-term livelihoods at sustainable businesses na makakatugon sa mga pang-araw-araw na pangangailangan ng bawat pamilya. Ang BARMM MRP ay isang flagship program ni BARMM Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim na sumusuporta sa rehabilitation ng Marawi bilang bahagi ng 12-point priority agenda ng gobyerno ng Bangsamoro. Pormal nang nai-turn over ng Ministry of Human Settlement and Development or MHSD ang 50 fully furnished na kabahayan sa mga benepisyaryo ng Barangay Poblacion, Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur. Ang detalye sa report ni Carmina Camid.
Sa pangunguna ng MHSD, kaagapay ang Local Government Unit at Men in Uniform ng Datu Saudi Ampatuan, matagumpay na nairaos ang awarding ceremony ng 50 units na housing resettlement project sa Barangay Poblacion ng nasabing munisipalidad. Pinondohan sa ilalim ng General Appropriation Act of the Bangsamoro o GAAB 2022 ang naturang proyekto. Sa kanyang awarding message, binanggit ni Bangsamoro Director General Esmael Ebrahim ang tatlong mahahalagang bagay na kaakibat ng mga pabahay na itinurn over.
Ibenggay nia sa lekanu na telu timan, insha Allah.
Pagenggan kanu sa walay, pagenggan kanu sa lupa, pagenggan kanu sa titulu. Kagina nia lupa nia na napamasa na opisina nami, napamasa na BARMM government, na embedbeden den menem i nia kanu manga beneficiaries ka inggay menem sa lekanu. Bali aden den walay nu, aden den lupa nu, aden den titulu nu. Kena ya bu 3 in 1 i kapi, ha, ka apia BARMM a nia, MHSD na penggay sa 3 in 1. Ngintu ba? Walay, lupa, endu titulu, 3 in 1. Na insha Allah, na kena bu sia i upama nin i makatalima sa maya ba a tabang kanu ganat kanu BARMM government ka entire sia sa BARMM na bengaden kami sa maya bun ba a projects. Na para kasabutan na sia sa kami a ministry, na maganda sa maya 1,000 i walay a inimasad, taman sa naka-turnover sia kanu manga beneficiaries.
Isang keynote address din ang ibinigay ni Member of the Parliament Honorable Basir Banjo Utto, kung saan binigyang diin nito ang pundasyon ng BARMM government na naging ugat ng lahat ng proyektong tinatamasa ng mga Bangsamoro sa kasalukuyan.
So nia ba a gatingguma tanu a manga project, kena bu sia sa province of Maguindanao del Sur, ka entire BARMM region. Na sabap den nia ba sa kanu udsuan nin na su kinanggihad. Nia nin mana na ikaisa den ba nia ba a unga na kinanggihad na Bangsamoro na kapangaden tanu sa Bangsamoro Government. Kaya edsukulan tanu su Chief Minister tanu, ka mabali a talunta, u dikena sekanin na di tanu matalima i manga maya ba project sia sa entire BARMM region. Su Chief Minister tanu, si Honorable Alot Balawag Ebrahim, taman den kanu manga tagapeda nin a pegkatid sa lekanin, endu su langun nu pegkamal kanu government of BARMM, na edsukulan tanu silan tanan. Ya masla a pedsukulan tanu sia na su Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka natingguma tanu na project a maya ba.
Isa ito sa mga hakbang na isinasagawa ng ministeryo upang patuloy na maisulong ang layunin nito na makabuo ng mga napapanatili at inklusibong mga komunidad sa pamamagitan ng pagbabalangkas, pagpapatupad at pagtaguyod ng komprehensibo at pinagsamang mga patakaran sa pag-unlad ng lungsod at kanayunan, plano at sapat na mga proyekto sa pag-areglo ng pabahay at pantao na tumutugon sa mga pangangailangan, adhikain at halaga ng Bangsamoro.
Ang purpose ng project na ito ay para ma-eradicate yung poverty, most probably na magkaroon ng dignified housing yung mga affected by the war noon. Kasi alam natin, itong Datu Saudi Ampatuan ay isa sa mga Conflict area, mas lalo nung time na merong war dito kasama ang ating mga kasama sa loob at saka yung gobyerno. Part ito ng development, milestone development ng Bangsamoro Government. So, binibigyan natin yung mga landless, most probably yung mga affected IDPs, and then yung mga asawa ng mga nawafat na mga Bangsamoro members o BIAF, sila yung priority dito na mabigyan natin ng houses. So, aside from that, ay meron tayong backlog by municipality. So, doon sa backlog na yun ay nababase sa kung ano yung budget ng ating opisina ay unti-unti natin tinutugunan yung mga backlog natin sa opisina na mabigyan natin lahat. After na ma-turnover natin ito ay maka-create tayo ng community, a decent community. Magkakaroon tayo ng, mag-orient tayo ng homeowners association kasi kung ano yung mga maintenance dito ay sila na, within the organization na ang magme-maintain. At the same time, papasok na yung ibang ministry base sa kanilang mandates. So papasok na si MBHTE para sa schools, si Madaris doon sa mosque or madrasa na ipapatayo natin, and then si MTIT doon sa mga livelihood, and then si MPWO kung sino pa man dyan na ministry para matugunan yung mga kalsada at saka pailaw dito sa community na ito. Ang total budget nito ay nasa 28 plus million. And then, ang bawat isa ay nasa 680,000 kasi ang budget na ito ay under sa GAAB 2022. So, ang bahay natin ay may laki na 7.7, 7 by 7 square meters. So, meron siyang dalawang kwarto. So, ang concept nito ay separate yung tirhan ng parents at saka yung mga anak. Yung ibang project natin ay tatlong kwarto kasi ang aim natin doon ay magka-separate yung anak na babae at saka anak na lalaki. Pero dito naman, ang concept dito ay pinalaki natin yung area ng sala. Oh, pinalaki natin ang sala kasi pwede man din pabahayan. So, mayroong CR, may isang CR, at saka fully furnished lahat, naka-tiles. So, nag-commit ang ating Member of Parliament na, or mismo ang opisina ay magkaroon tayo ng supplemental proposal para doon sa solar panel, water system, at saka kung kaya ang Land Dev ay isasali natin doon. Sa mga beneficiaries na hindi kasali dito, kasi we only built 50 units. So, sa hindi kasama doon sa listahan ay mag-aantay tayo kasi alam namin kung ano yung listahan ng local government units. Alam namin kung ano yung priority. So, inuunti-unti natin lahat Nung nangangailangan ng bahay ay inuunti-unti ng ating opisina kung ano yung nababase sa approved na budget ng ating ministry. So after nito ay gumagawa tayo ng paraan para ang lahat ay magkaroon ng bahay, para ang lahat ng Bangsamoro ay equal yung access sa development, equal yung access sa programs and project ng Bangsamoro Government.
Isa lamang sa maraming inisyatiba ng gobyernong Bangsamoro ang naisakatuparang proyekto. Mga inisyatibang walang ibang hangad kundi ang kapayapaan, kaayusan at kasaganaan ng pamumuhay ng mga Bangsamoro sa rehiyon.
Yung nararamdaman ko po ngayon, sobrang overwhelmed, sobrang saya po. Dahil po, kung i-compare po yung bahay ko ngayon sa bahay ko kahapon at sa mga nagdaang panahon or nagdaang araw na mula nung nagpamilya ako, sobrang laki po ng pagkakaiba. Yung bahay ko po kahapon, isang kwarto lang po at isang maliit na kusina para sa aking asawa at apat na anak. Kung i-compare ko dito sa dalawang kwarto, malalaking kwarto at isang malaking sala na may buo, halos kumpleto. Parang hindi ko po mapaliwanag yung saya. Wallahi, yung saya po, parang yung saya, kung gaano po kalaki yung saya ko, ganun din po kalaki yung sukur ko sa nagbigay nito. Siguro po yung plano ko pong mangibang bansa para lang magkabahay, yung planong yon, itutuon ko na lang sa mga anak ko. Para po sa BARMM government, nagpapasalamat po kami dahil mula nung nagkaroon ng BARMM government, maraming tulong na po ang natanggap namin. Maraming pagbabago na rin po dito sa aming bayan. Maraming salamat kay Chief Minister Ahod Balawag Ebrahim, sa Chief Minister po ng MHSD.
Carmina Camid, VIO News.
Samantala, sabay-sabay na nagtapos at kumuha ng kanilang NC2 certificate ang nasa 667 na mga skills trainees sa ilalim ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education, Technical Education and Skills Development nitong February 28, 2025 sa bayan ng Pahamudin Special Geographic Area. Ang detalye sa report ni Johan Unayan.
Masayang tinanggap ng nasa 667 na mga skills trainees ng MBHTE-TESD mula sa iba't ibang bayan ng Bangsamoro Region ang kanilang NC2 certificate at training allowance sa isinagawang mass graduation kahapon sa bayan ng Pahamudin Special Geographic Area, matapos silang sumailalim sa iba't ibang larangan ng pagsasanay na may kinalaman sa food security. 295 sa kanila ay sumailalim sa agricultural crop production, 225 naman sa rice machinery operation, organic agricultural production, at pest management, habang nasa 97 naman ang sumailalim sa carpentry at masonry.
Ibinida naman ni Carl Malidas, isa sa mga trainees na nagsanay sa larangan ng organic agricultural production, ang kanyang mga natutunan sa paggawa ng iba't ibang klase ng fertilizer at sinigurong i-apply nito ang lahat ng mga natutunan upang mapaganda ang kalidad ng kanilang mga pananim at mapataas ang kanilang produksyon.
Kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa ating mga locals nagpatupad sa programang ito na kung saan kami ay natulungan sa ma-improve ang aming kaalaman, lalo na po sa aming hanapbuhay, at ang ma-improve po ang aming skill. Tinuruan po kami kung paano gumawa ng organic fertilizer at tamang pag-apply nito. At siyempre, ang epektibong pag-aalaga ng manok at kambing o ang poultry production. At ang proseso ng paggawa ng vermicompost at marami pang iba. Since sa pagtatanim at pag-aalaga ay hanapbuhay ng karamihan sa amin, ito po ay napakalaking tulong sa amin sapagkat maaari naming ma-apply ang aming natutunan.
Karamihan sa mga trainee ay sumailalim sa mga pagsasanay na may kinalaman sa pagpapalago at pagpapataas ng produksyon ng mga agricultural products dahil layunin nitong masuportahan ang pagsusulong ng food security sa rehiyon. Naniniwala naman si MBHTE-TESD Provincial Director Engineer Salek Mangelen na ang mga ganitong pagsasanay ay epektibo upang mapalakas ang sektor ng agrikultura at matulungan ang mga mamamayang Bangsamoro na magkaroon ng matatag na kabuhayan.
Ito po ay mass graduation program ng programa po natin sa food security, under the food security. At ito po ay in partnership with the Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform or MAFAR. Ang ating pong mga beneficiaries dito ay mga farmers po. Pangunahing layunin po nito ay para po ma-ensure yung mga pagkain po natin sa Bangsamoro, no? At yun po ay sa pamamagitan ng pagtulong sa ating mga farmers sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga kasanayan, mga skills training program, wherein ma-introduce po natin sa kanila yung mga bagong technology. Kasi tayo po ay naniniwala na yung mga traditional po na pagsasaka ay kinakailangan na nating, kumbaga, i-upgrade po, no? Para po pag Sila ay maturuan ng mga makabagong technology sa pagsasaka. Kami po ay naniniwala, tayo po ay naniniwala na pwede po nating maiangat yung kanilang mga production, no? At sa pamamagitan po noon ay posible rin po na maiangat natin ang kanilang pamumuhay, and eventually, pag marami pong production, ay mas madali po para sa ating mga Bangsamoro na, kumbaga, yung availability po ng food supply, no, ay masustain po natin.
Dagdag pa ni Mangelen na mayroon na ring mga pag-aaral na isinagawa kung saan base sa resulta nito, marami sa mga sumailalim sa kanilang mga pagsasanay ang naging matagumpay sa pagkuha ng mga trabaho sa loob at labas ng rehiyon maging sa ibang bansa.
Base sa aming mga supervision and monitoring, pagtatanong. In fact, meron din po kaming, ang regional office po natin ay parang nag-tap po sila ng isang non-government organization na para po magsagawa ng parang research or tracer study para po yung mga graduates natin ng mga nakalipas na taon ay malalaman po kung ano yung naging impact ng mga skills training po natin. And alhamdulillah, base doon sa resulta, ay ito ay nagpapakita naman po na karamihan po sa ating mga graduates ay napakinabangan po nila yung kanilang mga skills, no? Ibig sabihin po nito ay marami naman sa kanilang na-employ, no? Nagkaroon ng trabaho, yung iba self-employment, no? Yung iba naman ay yung tinatawag na wage employment, at yung iba naman po ay pumunta ng ibang bansa, overseas employment.
Sinisiguro naman ng MBHTE-TESD na mayroong access ang ating mga kababayan sa mga ganitong oportunidad sa pamamagitan ng pagdadala ng mga naturang pagsasanay at kasanayan sa mga komunidad ng BARMM. Johan Unayan, BIO News.
Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng BARMM dahil sa easterlies. Ayon sa PAGASA, makakaranas ng kalat-kalat na mga pag-ulan ang Mindanao dulot ng easterlies. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok dahil sa banta ng landslides. Manatili pong nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens.
Kapapasok lamang po na balita at hindi po nga nakita ang buwan ayon sa Bangsamoro Darul Ifta. Ibig sabihin niyan ay ang umpisa po ng Ramadan ay sa linggo pa, March 2, 2025. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Zulfa Febraida Ayub, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.